Bakit daw napakahilig na itong si Sara Duterte na nakatayo sa silya kapag nagtatalumpati at nagsasalita sa harap ng mga um, uto-utong tagahanga, taga-suporta niya? Hmm. Malaking insulto ito, 'di ba? Sa mga nanonood. Nga naman, ano ito? Drama? Kasi madalas ganito eh. Kailangan ng tuntungan. Meron na stage na di hamak na mas mataas, syempre. At makikita naman siya. Ano daw na senyales ito ng isang katulad ni Sara Duterte nga? Sabi kasi dito, baka naman daw talagang may amats na itong si Sara Duterte. Yan ay hindi bago. Kasi kahit saang, saang pagkakataon na nagsasalita, nagbibigay ng pahayag itong si Sara Duterte, iisipin mo talaga na wala eh. <laughs> Olats talaga itong hinayupak na to eh. Olats talaga, wala talaga. Diba? Bangag, yung sinasabi nilang nasa Malacanang. Pero kung titignan mo, yung mga sinasabi na itong isang to, wala sa hinuha eh. Mas bangag at lutang pa ata talaga itong mga ito eh. Gusto niya kasi daw na nakatingala sa kanya ang lahat na nanonood. Feeling importante daw at it symbolizes na mataas siya sa lahat. Gusto daw niya tinitingala, kaya ganyan na ganyan ang kanyang ginagawa. Madalas to ah, madalas na mangyari to, or sa lahat, sabihin na natin. Meron na ang stage, mataas na yung stage, di hamak kung ilang metro na or kung isa o mahigit na metro na. Pero tutungtong pa siya sa, lame, sa upuan. Hanggang, hanggang silya na lang siya nakatayo. <laughs> Hanggang silya na lang daw. Um, gusto daw nga niya na lagi siyang tinitingala at ang tingin daw niya sa sarili niya ay superior kaysa sa mga um, nanonood, kaya ganyan ang kanyang um, madalas ay gustong gawin. Pero kabaliktaran kasi, di ba, uh, ang taas ng tingin sa sarili, yun yung kanyang pakiramdam. Pero kuno ay pasimple, di ba? Kuno ay uh, akala mo talagang mahinhin, akala mo talaga mabuti at maayos na, na tao itong isang ito. Pero sa loob-loob, weirdo. Ika nga, sabi ng mga netizens. Ang katahimikan ay karunungan at ang paninira ay kamangmangan. Yan! Kasi dito nga sa Australia, um, ito daw na pagtitipon na ito ay inorganisa ng mga taga-suporta niya sa Australia. Malabo yan. Ikaw mismo, Sara Duterte, sa tingin ko ang nag-organisa niyan. Ikaw mismo ang gumastos. Ang dinig ko nga, yung iba dyan ay mga bayaran, binayaran para maka, uh, magkaroon ng crowd. Oh, at pumunta dyan para ano? Para siraan ang ating gobyerno, para siraan ang ating bansa, na akala niya Um, naging paraan yun para umangat siya. Hindi ah, lalo kang bumagsak sa ginawa mo, Sara Duterte.